What's up mga ka-Berks? Good morning sa inyong lahat at welcome back na naman po sa ating channel. Ayan. Nandito ako ngayon mga ka-Berks sa Herttoniemi. Nag-vlog na ako dito dati. Search nyo na lang dyan sa channel ko yung A Day in My Life. Dito yon. Pero this time, nagpo-frozen yung dagat. Kaya nakikita nyo yung background ko sa likod. Nagyayelo siya. Pero malambot na. Di na pwedeng lakaran. Ayan. Bali, <clears throat> nandito ako ngayon kasi sinama ko si Mrs. Pero siya na lang yung gumawa ng trabaho. Kayang-kaya na daw niya yun, kaya di ko na siya tinulungan. Ipapasyal ko na lang kayo dito ulit sa Herttoniemi, mga ka-Berks. Ayan oh, lubog yung paa ko. Ay, malalim. Ayan. Nag-uumpisa nang matunaw ngayon yung snow.
Medyo malamig pa rin, pero hindi na kagaya ng mga nakaraan na talagang masakit sa balat. Pero ngayon, nagpa-positive naman na yung temperatura dito. Kaya di na siya ganun kalamig. Tsaka nag-umpisa na matunaw yung mga snow. Nag-umpisa na siyang matunaw. Parang gulo ng buhok ko ah. Kailangan ko na magpagupit mga kaberks, mahaba na. Habang inaantay ko si Mrs., bibidyo-video muna tayo dito para may napapanood kayo mga kaberks. Sandali lang, pakita ko sa inyo yung dagat. Stuck na siya. Nagja-jogging pa rin kahit na medyo madulas yung ano eh, daan. Ayan. Ito yung barko oh, mga kaberks. Wala masyadong tao dito. Maaga pa kasi, mga alas 8 pa lang, kaya yung mga kadalasan tao siguro mga tulog pa. May mga pailan-ilan lang naglalakad-lakad, nagja-jogging. Tsaka ako, ayan. Ayan yung pantalan, wala mang nakaparadang yate. Ito na sikat ng araw oh, mga kaberks. Parang ang puti ko dito ah. Oy. Si Kuya. Aray ko. Video-video tayo dito kahit na ano lang. Enjoy life lang mga kaberks. Parang ang puti ko na mga kaberks ah. Mamaya magpapagupit ako kaya bukas. Mahaba na eh. Siguro mga next month lang yan or mga bandang April. Tagsibol na niyan dito. Unti-unti nang gumaganda yung panahon.
Yeah. Eh, maganda yung sikat ng araw mga kaberks. Araw na. Yan yung mga kabahayan dito. Diba? Social mga kaberks. <laughs> Dito tayo dadaan. <clears throat> Dito tayo dadaan mga kaberks. Ayan o. Madulas yan mga kaberks. Kasi dito, nung nakaraan kasi, yung temperatura dito nag positive. Positive 5 yata. Hindi na natunaw yung mga yelo. Tapos, biglang nag-negative. Kaya, snow na natunaw, na frozen. Kaya madulas. Kaya nilalagyan namin ng bato. Ayan, tignan nyo mga kaberks, may mga namimingwit dito. Oh. May mga part pa naman pala na pwedeng tungtungan ng mga tao. Ayan o. Dito tayo. Ayan, may mga namimingwit. Ayan. Ito. Tatlo sila. Ginagawa nila, bumubutas lang sila nung pinaglalagyan ng tansi. Oy. Ano kaya nahuli ni Kuya? Ayan. Akala ko hindi na pwedeng tungtungan pala. Pwede pa pala. Ayoko mag-try mga kaberks, baka lumubog ako.
Ayun na. Ano si ma'am? So yun. Balikan na natin si Mrs. Baka tapos na siya maglinis. Bali, tinulungan ko siya doon sa trabaho niya kanina. And then, dito, nag-relieve lang siya ngayong araw. <clears throat> Sabi niya, kayang-kaya na daw niya, kaya hindi ko na siya tinulungan. Kaya ito, video-video na lang tayo dito para may ma-upload tayo, may mapapanood. Taas na ng noo ko mga ka-Berks ah. <laughs> Malapit na. Malapit na. Yumayaman na ako. Lumalaki na yung paliparan mga ka-Berks. <laughs> Ay. Pasaway itong hangin eh. <laughs> Lagyan nga natin ng cover para yan, oh, di ba? Mas maganda. <laughs> Pagka ano mga ka-Berks, nag-spring na dito. Yan, babantayan natin yung mga puno na yan. Unti-unti magkakaroon ng mga dahon. Papakita ko rin dito sa vlog natin. Mukhang patay na yung mga puno pero maganda yan pag nagkadahon sila. Talaga namang ma-amaze kayo kasi maganda yung ano, kalikasan dito. Kahit saan ka tumingin, madaming puno. Nagkalat din yung mga basurahan nila. Kagaya niyan. Kaya di masyadong makalat. Yeah. Ayun. Mukhang di pa siya tapos. Ayun yung vacuum nyo. Basura. Lakad-lakad ulit tayo mga ka-Berks, hindi pa siya tapos. Bago lang kayo sa channel ko mga ka-Berks, pakipindot nyo na po yung subscribe button, tsaka pakipindot nyo yung notification bell. Select nyo yung all para pag may upload ako, updated din kayo sa mga upload ko dito sa bansang Finland.
Diba? Kahit na papano mga kaberks, para na rin kayo nakarating dito sa pamamagitan ng vlog natin. Ang ganda lang dito mga kaberks, yung mga sasakyan, kahit na negative 24, nung nakaraan kasi nagne-negative 24, nag-start pa rin yung sasakyan ko, di ba? Kasi nakadesign sila para sa mga ganitong klima. Kaya kahit na nagpo-frozen yung sasakyan ko, nag-i-start pa rin. <laughs> Grabe no, mga kaberks. Sabi, pwede pa palang tumungtong dyan. Tuki tuki. Moy. <laughs> Mahilig sila mag-alaga ng mga aso. Talagang naglalaan sila ng oras para sa mga alaga nila. O yun pa isa oh. Ayun oh. So yun mga kaberk, sana nag-enjoy kayo sa video natin. Huwag niyong kalimutan na i-subscribe yung channel para ma-reach natin yung 1,000 subscriber. Tulungan niyo ako ma-reach natin yung 1,000 subscriber para dumami subscriber ko. <laughs> Yan. Ingat po lagi kayo mga kaberks. Saka huwag niyo kalimutan lagi na magdasal. So yun, kita-kita na tayo sa susunod. Salamat mga kaberks sa panonood. Bye-bye.
Please subscribe, like, and share. Thank you.